Good evening mga kalaki. Hello po, kung nakikita niyo po alas siyete na po ng gabi sa likod ko. Ayan po, madilim na. At syempre po, kasi nga po birthday po ni Lola Carmen, we celebrate the birthday of our Lola. Ayan po mga kalaki ha. At syempre po, dahil birthday niya po ngayon, itutuloy po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Naku po, baka ngayon mabigyan kita ng lucky numbers mga kalaki, lalong-lalo po sa mga bago dyan na hindi pa nakakakuha ng lucky numbers namin. Ako, bibigyan kita ng mga sample ng two digit, three digit, four digit ha. Ito po ay kung kailan ang birthday ni Lola, ang birth month ni Lola. Ayan po mga kalaki, ibibigay ko po yan sa inyo, isusumada ko. Ipapartner ko po yan sa birth month at birth year mo, okay? At syempre po, ang six digit lucky numbers, ayan po sa taas. Pwede po yan sa lahat ng six digit lucky numbers, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po. Tara po mga kalaki, yung mga nabigyan ko po kagabi, three days nyo po nga alagaan yan. Yung mga hindi ko po nabigyan, sabihin nyo lang po ngayon para mabigyan ko po kayo ng mga lucky numbers po mga kalaki. Okay? Bukas po, September three, aalagaan nyo po yan ng three days ha. Ngayon po ay September two, birthday ni Lola Carmen. Siyempre, ang sasabihin nyo lang din po mga kalaki ay, ingay, happy birthday Lola Carmen, at kung anong digit po ang gusto nyo. Ipapartner ko po yan sa birth month at birth year nyo mga kalaki. Okay? Tara po, kain na po tayo. Dinner time na. Mamimigay po ako hanggang mamayang gabi po, hanggang bukas po mga kalaki. Magbabasa po ako ng mga comments. At gusto ko, manalo ka, maranasan mong manalo. Good luck!